Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran.
Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Saga.
Good afternoon, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa paniwala nito ngang si Rigor na ito talagang si Marites ay nandoon nga sa puder nito ngang si Ramon Montenegro, kung kaya't ngayon nga ay wala na itong si Ramon Montenegro kasama nga si Don Julio dahil meron nga silang shipment na paparating at ngayon ay nawala nga ang atensyon nila sa papaaligid nito ngang si Ramon. At ngayon nga ay hindi naisip na bigla-bigla na pala nga aaligid ito ngang si Rigor sa mansyon nga ng mga Montenegro, kung kaya't dito ay nawala ang kanilang isipan dahil nga sa Napcon na nagtrap sa kanila kung saan na ang pier na nandudoon ang kanilang malaking shipment nga na dala nitong si Mr. Con, kung kaya't dito ngayon ay hindi nila sukat akalain na nanganganib na pala ang buhay nito ngang si Marites dahil nandudoon na nga si Rigor at nakapasok na nga ito sa mansyon ng mga Montenegro na hindi nga namalayan ng mga tauhan at ng mga bantay nga na iniwan ni Ramon para nga bantayan itong si Marites. At ano kaya ngayon ang gagawin nitong ngang si Rigor at itong si Ramon kung sakasakali ngang mag-aabot-abot nga sila dito nga sa kwarto na kung saan ngayon ay sinasakal lang at sinasaktan na ng husto nitong si Rigor itong si Marites? At ano ang gagawin ngayon ni Tanggol kung sakasakali mang maabutan niya itong si Rigor na sinasaktan ang kanyang nanay Tess? Ito kaya ay tuluyan niya na nga ipasok sa loob ng piitan dahil nga sa sobrang galit nga nitong si Tanggol dito nga kaya Rigor, at ayaw na ayaw nga nitong si Tanggol na masaktan ang kanyang nanay Marites sa piling nga nitong si Rigor. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!